Kasi po sinabi po ni Colonel Garma na meron pong reward system na meron pong reward system para po doon sa operation sa national na level. Alam niyo po yung testamento niya na yon, di ba? Testimonya niya.
Sa affidavit niya po, Your Honor.
Okay, familiar po. At sinabi din po ni Colonel Garma na galing po sa Davao template yung kanila pong inimplement sa national na level.
Hindi ko po alam, Your Honor. National na yun, Your Honor.
Pero yun po yung sinabi niya sa kanyang affidavit. At sinabi po niya na binase po nila ito sa Davao template kung saan may reward. Kaya po ito, tatanungin ko po sa inyo na sa inyo pong eksperyensya, nung kayo po ay parte ng kapulisan sa Davao, kayo po, kinukumpirma niyo po ba na merong Davao template na meron pong reward system
Wala po, Your Honor.
para po sa mga kapulisan?
Hindi ko po yan alam, Your Honor.
Sinasabi po kasi na sa reward system na ito, noong alkalde si former President Digong, nakakatanggap po ng mga reward ang kapulisan sa bawat pagpatay. Alam niyo po ba itong, familiar po ba kayo dito?
Hindi po, Your Honor.
Mr. Buenaventura, may bangko po ba kayo noong kapanahunan na kayo po ay pulis sa Davao?
Sorry po.
Meron po ba kayong bank account noong panahon po na kayo ay pulis?
Yes, Your Honor.
At nung kayo po ay naging bodyguard ni former President Duterte?
Yes, Your Honor.
Willing po ba kayo, Mr. Buenaventura, na mag-waive ng bank secrecy para po ma-verify po natin yung laman po ng inyong bank accounts?
Kung man lang, Your Honor, yung bangko ko po, pampamilya lang yon. Pag may sahod ako, may mailagay ako. Walang ibang kwan doon, walang ibang transaction. Wala ibang transaction, honestly. Para lang yon sa pamilya ko.
Pero Mr. Buenaventura, kung wala po kayong tinatago, kung malinis po yung mga pasok at labas ng pera at yung mga transaksyon doon ay para lamang sa inyong pamilya, ulitin ko po ang inyong tanong, kung wala po kayong tinatago, willing po ba kayo na i-waive ang bank secrecy para po sa inyong mga bank?
Pampamilya ko lang po yun, Your Honor, pampamilya.
Mr. Buenaventura, that ito po ay yes or no
Hindi ako na-involved sa ibang bagay na may pera.
Mr.
question.
Chairman,
Sorry po.
o ba't nakangisi ka?
Congressman Paduano.
Sonny,
Hindi, Your Honor.
hintay mo muna na recognize ka.
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor. Sorry po, Your Honor.
Please proceed.
Thank you very much, Mr. Chair. Ulitin ko po, napakasimple po ng tanong ko, Mr. Buenaventura. Oo o hindi lang po ang sagot ninyo sa aking tanong. Kung wala po kayong tinatago sa inyong mga bank accounts, willing po ba kayo na i-waive ang bank secrecy para sa inyong bank accounts?
Sa sinasabi ko po, wala akong ibang transaksyon sa bangko ko. Pampamilya ko lang po yun, pampamilya.
Mr.
Mr.
Buenaventura,
Chairman, Mr. Chairman, Mr. Chairman, can I be recognized?
Yes, with the indulgence of Congresswoman Suansing, Congressman Paduano.
Yes, Mr. Chair.
Mr. Chairman, the resource person is not answering the question directly raised by the Honorable Suansing. Please answer directly the question.
Yes, Your Honor.
Yes or no lang naman yun eh. Are you willing to waive?
No, Your Honor.
O yun.